Kamatayan. Maala
Kita ako ng mga taong wala sa kanilang katinuan na pakalat-kalat sa kalye, I cannot help but ask myself, ano kaya ang nararamdaman nila? Ano kaya ang laman ng puso nila? Ang katanungan pong ito ay susubukin nating sagutin ngayong gabi sa paglalahad.
Eskwela-kwela to, dito enjoyable. Konting aral lang, konting bulakbol. Dito nang lahat, madaldal at bulol. Dito na nga, School bukol, ahaha. Ahoo, yes, school bukol. Ahaha. Ahoo, yes, school bukol. Hanggang sa umuwi, mula pa sa roll call. Lahat ay magulo, but okay lang.
Good morning, class! Good morning! Okay, welcome to section one hundred twenty-six. Okay, now we're going to talk about the world. The world! The world! Okay, di ano mo po? Okay, sito, sito. Ay,
Ahaha. Ahoo, yes, school bukol. Ahaha. Ahoo, yes, school bukol. Hanggang sa umuwi, mula pa sa roll call. Lahat ay magulo, but okay lang, it's cool. Dito ay terrible, dito'y buhol-buhol. Ito na nga, school bukol, ahaha. Oh, yes, school bukol. Ahaha. Ahaha. Ahoo, yes, school bukol. Ahaha.
Ayaw mo pera, ayaw mo pera. Ayaw mo pera, ayaw mo.
Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisyo'y nagsimulang lumalim, kaya ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilinan ng lola, huwag nang uminom ng serbesa. Ito hindi inumin pang bata, mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, Lola, pahingi ng pangtoma.
Okay,
Ayan na nga.
Saka naman.
Okay lang.
Ano bang ginagawa niyo?
Ikaw. Parang langgam!
Woo! Kakainin na sila ng langgam! Saan tayo pupunta?
Eh, sa ano, bahay.
Hoy, mamaya libre niyo ako ng yosi, ah.
Okay.
Oo ba? Uy, pare!
Ah, alam mo, ah, ano, mag-shopping ka na lang. Oh, mag-isa ka na lang ito. Shopping ka lang. Okay. Okay, mag-isa lang.
Ang ganda naman!
Wow! Ang sexy, hanep! Pare, lakas mo sa girl!
Ang ganda!
Pambihira ka!
Talaga pag ano eh, no?
Pare, ano na isa? Another. Pare, sweet!
Sweet nga! Baka langgamin!
Parang asukal!
Ang tamis!
Ano lang yun? Katulong namin yun.
Pare,
Drama ko lang.
Pare, katulong daw, oh!
Wow! Pambihira! Bobola pa!
Eh, huwag kayo maingay.
Oy!
Pwesto na kamera?
Pare, tama!
O ano naman yung pinupunta-punta nyo rito?
Po kami, nakaupo lang kami po sa tambay. Wala po kami ginagawa eh.
Si- Sino ba kasama nito?
Hindi po kami po yung tatlo ah.
Eh, sino kalaban nyo?
Ay, yung malalaki po tao, taga ano, taga...
Taga ano, ewan ko.
Ang bihira kayo. Eh, taga saan ba kayo?
Taga Rosario ho.
Ay, yung malala malaki tao, kilala nyo ba?
Hindi po, bigla na lang po sumugod sa amin.
Sinabi, tambayan namin yan.
Oo, pambihira oh. Kami